Getting the turnover in the end, they turn it right.
Uh, Reath with a dozen. Sotto at the bucket from the Philippines. The pick, the roll.
Perez slices the defense.
And he only knows, well, oh, that's the goal, goal interference.
Oftana to Sotto, and again. Got the rebound. Sotto, a three attempt from him, goes in and pops it back in.
Si Kai Sotto, isang batang Pinoy na puno ng pangarap at talento. Sa taas na seven three with his soft shooting touch, maraming naniwala na siya ang magiging unang full-blooded Filipino sa N B A. Pero bakit nga ba hanggang ngayon hindi pa siya nakakapasok sa liga? Tara, alamin natin mga karim. Si Kai Sotto ay naging simbolo ng pangarap ng maraming Pilipino. Pero ano nga ba ang kanyang mga strengths at weaknesses bilang player? Isa sa kanyang strengths ay ang kanyang height and wingspan. Sa taas na seven three, isa siyang towering presence sa court. Shooting ability, marunong siyang mag-shoot mula sa labas, hindi tulad ng ibang traditional big men, at ang kanyang passing vision. May kakayahan siyang mag-set ng plays lalo na sa pick and roll situations.
Good. That's great action there. Kai inside, Sotto, extra pass for hard of Couple of assists early here.
Isa sa weaknesses ni Kai ay ang lateral quickness. May ilang recruiters ang nagsabi na kailangan pa niyang bumilis, lalo na sa depensa laban sa mas maliliit at mabilis na players. Isa pa ay ang physicality. Bagamat matangkad siya, kailangang mag-improve ang kanyang strength para makipagsabayan sa N B A big men. Ang N B A draft ay hindi lang tungkol sa talents. Maraming factors ang tinitingnan ng mga scouts at teams bago mag-invest sa isang player. May mga key factors na kailangan na meron si Kai. Ang competition. Nasa pool ng draft ang daan-daang players mula sa iba't ibang bansa, minsan nakukulangan ng scouts sa level ng competition na hinarap ni Kai. N B A readiness. Ang mga teams ay naghahanap ng players na pwedeng mag-contribute agad. Sa case ni Kai, may ilan na nagsasabing kailangan pa niya ng development. I-compare natin si Kai sa dalawang international prospects na nakapasok na sa N B A. Alamin natin ang pagkakaiba nila. Nikola Jokic. Hindi rin explosive ang laro ni Jokic noong una, pero may outstanding basketball I Q. Rudy Gobert. Kilala sa depensa at physicality, isang aspect na kailangang i-develop ni Kai.
Ang pagmamahal at suporta ng Pilipino ay walang kapantay. Pero minsan, ang sobrang pressure mula sa expectations ay nagiging challenge para sa isang athlete. Para naman sa atin bilang Pilipino at umaasa para kay Kai, kailangan nating intindihin na ang bawat journey ay unique. Ang pagiging first full-blooded Filipino sa N B A ay isang malaking milestone. Pero hindi ito dapat pagmulan ng sobrang pressure. Ano pa na nga ba ang kailangan gawin ni Kai para maabot ang pangarap na N B A? Ito lang ang mga suggestions ko. Una, continue improving physical strength. At gain more experience in high-level competition gaya ng Europe, G League, or other top-tier leagues. At syempre, work on consistency in his game. Hindi pa dyan nagtatapos ang kwento ni Kai Sotto. Ang mahalaga, patuloy siyang nangangarap at nagsisikap. At para sa mga Pilipino, ang tagumpay niya ay tagumpay nating lahat. Kaya tuloy lang ang suporta, tuloy lang ang dasal. Ang N B A ay darating sa tamang panahon.
Two more down low, and he converts. And we have John Grell attacking that trap. White for the lead. Can't knock it down. Kai Sotto's second effort is good.
Salamat sa inyong panonood mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat!